Hi guys, good afternoon. Ayan, hulaan nyo guys kung saang lugar ito. Ayan, hulaan nyo kung saang lugar ito. Good afternoon. Out na tayo sa ating trabaho. <laughs> Mahangin dito guys, mahangin. Mahangin. Lalakad na tayo. Punta tayo doon sa sakayan ng jeep. Dahil medyo malayo dito ang sakayan ng jeep, no? Grabing building dito, oh. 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 <laughs> Na parang nasa ibang bansa ka na. Pag dito ka sa lugar na to, parang nasa ibang bansa ka na. No? Yan. Tingnan mo yung view. Ikot ko kayo. Ayan, ang view dito. Ayan. Yan. Dala ko dito sa orange na bag yung mga labahan ko. Hindi kasi pwede makapaglaba doon. Walang masampayan. Kaya iuwi ko sa bahay. Doon ko lalabahan. Ayun, pwede tayong tatawid. Tatawid tayo. Tatawid, tatawid. Ayan. Tatawid na tayo. <laughs> Ayan. Oh, tatawid na tayo. Nakatawid na tayo. Nailabahan ako. Hindi ko hinalo dito sa backpack ko dahil baka mangamoy. Dahil ano to, pawis. Nakatatlong bihis din ako. Kahapon pagdating, tapos kagabi. Tapos pag gising umaga, tapos ngayon. Pero itong damit ko ngayon, sinuot ko to kahapon. Galing doon sa boss ko dahil hinatid niya ako ng kotse. Kaya dito marumi, kaya binalik ko na lang. Bali tatlo rin yung labahan ko kasi nga pag pinapawisan ako, nagpapalit ako agad. Iniiwasan ko kasi yung matuyuan ng pawis yung likod ko. Kaya di bali maraming <laughs> labahan, wag lang tayo matuyuan ng pawis sa likod. Yun kasi yung makakaroon ng TB sa baga, TB, ano ba tawag nun? Kaya na iniwasan ko. Okay guys, maglalakad na tayo. Bye-bye! Thank you for watching. Tingin tayo sa daanan kasi mamaya may sakyanan pala, eh, mabundol tayo, eh, mahirap na sa kabibidyo. <laughs> Kunting lakad pa, lalakad ako papunta sa kabilang side. Doon ako magsakay ng jeep papuntang Guadalupe. Ang sakayan kong jeep is papuntang Guadalupe. Okay, bye-bye muna. Hindi ko na kayo dalahin sa aking paglalakad kasi mainit. Hindi rin ako nagpayong. May payong ako dito. Pero hindi ko na ilalabas yung payong. Mahangin-hangin naman. Ay, yung paligid, oh. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching.